Sa halagang sixty peso, sixty-four pesos, mabubuhay ka na sa isang araw at makakain mo daw ng tatlong beses sa isang araw. Naniniwala ka ba doon sa mga taong mahihirap? Hello, hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, yun nga, pag-uusapan natin yung sixty-four pesos na per meal daw sa isang araw para sa mga taong mahihirap. Diba? Ang masasabi ko dito, Neda, di ko alam, Neda, kung kasi mayaman kayo kasi, Neda. Kaya alam nyo yung mga pagkain ng mga may mahihirap, no? Alam, sa totoo lang, ito guys, ha, real talk lang tayo kasi napakagandang kwento nito, ay napakagandang kwento, napakagandang usapin ito guys, lalo na maraming taong related dito. Okay? Shout out sa mga taong poor na kagaya natin na siyempre sixty-four pesos, mabubuo at makakain ka ng tatlong beses sa isang araw. Hindi ah, mala, actually twenty-one pesos pa nga eh. twenty-one pesos daw makakain mo sa isang meal. For example, morning. O, ito, try na lang natin, kunwari lang. O, analyze na lang natin guys. Pumunta ako sa isang kantin sa amin. O, may dala akong twenty-one pesos. Ang tanong ko ba sa inyo, makakapunta ka dun sa karinderya na makakain ka ng twenty-one pesos? Actually, makakain ka ng twenty-one pesos sa isang meal. Pero, kausapin mo muna yung mismong may-ari kung bibigyan ka. Pwede sabihin mo ng ten pesos sa kanin, tapos yung ulam, sabihin mo ng itlog. Itlog ngayon, di ko alam kung fifteen na o twenty or ten o Diyos ko, o yung, huwag ka na mag-soft drinks, magtubig ka na lang. Di ba ang hirap? Iya, kaya yung mga Neda hindi masyado nag-iisip eh. Kasi, kasi hindi nila iniisip kung ano yung mga pagkain ng mga mahihirap. Yun. Based on my experience guys ha, based on my experience na kung sakali man ako sixty-four pesos, sige sabihin mo lang sixty-four pesos in three times a day. Oh. Parang iniisip ko sixty-four pesos in three times a day. Sabihin mo lang, sabi bibili ka ng bigas, magkano yung bigas ngayon? fifty-six. Oh, magkano matitira sa'yo? O magkano yung, sige makakain ka ng ano, six, uh, fifty-five pesos or fifty-seven or bigas, di ba, isang kilo. Anong ulam mo? O, paano yung expenses mo? Paano ka makakabili ng ulam? O, ang bibili mo, asin? O, hindi nag-iisip eh. Pero sa totoo lang guys ha, in realidad, mahal na mahal na yung mga bilihin ngayon. Kaya hindi, hindi afford ng mga taong mahihirap yung pagkain ngayon.
Depende sa kanila yung mga mga mayayaman nga, mga kongreso, nakaupo lang. Pero, although sabihin mo na nakaupo sila, pero siyempre kahit papaano, yan, kumakain sila ng mga masasarap na pagkain. Kahit hindi natin sabihin yan, kasi hindi na pinapakita kung saan sila pumupunta. Pero, ang pinaka the best way yan, yung mga mahirap. Kumusta naman sila? Pero wala naman tayong pwede magdikta na buhay mahirap sila, wala tayong magagawa. Kasi yan ang kapalaran nila. Pero bilang isang mahirap ka, para makatikim ka ng masasarap na pagkain, anong gawin mo? Magtiyaga ka, magsipag ka, uh, mag-aral ka, kung ano mang pwede mong gawin mo, magdiskarte ka, pero in a good way. Hindi po sa bad way ha. Kasi masihirap na mahirap mag-bad way na gagamitin mo pag nanakaw, mag ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Mahirap po yun. Mas the best way, way mas the best way dyan is pagtrabaho ka, magsipag ka, ganun ang gawin mo para makakain ka ng mga masasarap na pagkain. Take note, ulitin ko guys ha, hindi kasya ang sixty-four pesos in just in one day. Hindi makakain tayo, hindi tayo makakain ng one day in sixty-four pesos. In not agree. Hindi ako agree dyan. Okay, yun lamang po. Nag-ano lang ako sa trending kasi to. For only for uh, sixty-four pesos, makakabili ka daw ng pagkain in just one day. Umaga, hapon, at tanghali ay gabi. Yun lang. Comment ka kung ano masasabi mo dito sa video na to. At syempre, trending na trending ngayon to sa Kongreso. Chat out, Neda.